What's up mga idol, mga kanonoy. Punta kami, nag-area kami mga kanonoy ng pukot. Pang-ulam lang. Tignan natin mga kanonoy kung ano, kung may huli tayo. Kasama ko si Nonoy. Ayan oh. Tulog pa. <laughs> Nonoy din mga kanonoy, at saka si Idol Biling. Ayun mga kanonoy. Oh. Nag-area kami kaninang madaling araw, hindi lang tayo nakapag ano mga kanonoy. Hindi lang tayo nakapag intro. So, yan mga kanonoy, update natin mamaya kung ano paghila na ng ano kung may huli tayo mga kanonoy. Sige mga kanonoy.
Mahulog.
Mga kanonoy. Nagkataguan nila.
Gusto ba na?
Ayan, ayan. Nasa mga dito ah. Basta si Idol Nonoy ang bumirada, mga kanonoy. Swak talaga ang pangulam yan. Ano? Ano?
Ayan na.
Ayan mga kanonoy oh. Mga kanonoy, pating. Pating mga kanonoy. Patay na mga kanonoy, yung pating. Sayang, pakawalan sana natin mga kanonoy kung buhay. Ganon din mga kanonoy, kapag pinakawalan natin, patay na rin naman. Kaya iuwi na lang natin. Ayun mga kanonoy oh. Oh, pangulam. Basta si Idol Nonoy ang bumirada. Sigurado yan. Pangulam yan. Mga kanonoy. Pangulam lang mga kanonoy, medyo malapit lang kami sa pangpang, kaya ganun. Ano lang. Ayun mga kanonoy oh.
Ulam na.
Oh, ayan oh. Pangulam na mga kanonoy.
Pangpang, yun.
Ito yung pangpang mga kanonoy oh. Mga 10 di pa mga kanonoy yung ano, yung layo mula sa pangpang. Sa bahura lang to mga kanonoy, sa tabi. Tabi na bahura. Pangulam lang kaya hindi kami nakalaot mga kanonoy, 4 na araw. Kaya may okasyon. Kaya dito lang kami nag-arya ng ano, pukot ng lambat para pangulam lang. Kasama namin si Idol Nonoy. <laughs> Basta bumirada sa Idol Nonoy, sigurado na yan. Pangulam na yan. Sa Idol Biling, oh, ano, nagsisisid. Wala pa. Wala pa mga kanonoy.
Marami yan mamaya mga kanonoy pagka nagsidagsaan ng danggit. Kaya basta si Idol Nonoy ang bumirada mga kanonoy. Talagang sure ball ang pangulam yan. Hindi pwedeng masiro mga kanonoy. Permanente na meron. Pag nasiro tayo, wala tayong huli. <laughs> Pero kay Buenas tong ano na to, si Idol Nonoy. Buenas to sa ano, dagat. Mga kanonoy, medyo tirik na ang araw. Oh. Alas 7 na mga kanonoy. Oh. Alas 7 na. Pero malinaw naman ang dagat mga kanonoy. Hindi naman siya ano. Ayan, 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 ayan. Meron, meron. Yan.
Makita.
Iyon mga kanonoy, danggit. Ayun mga kanonoy, oh. Sabi ko naman sa'yo eh, mga kanonoy. Si Idol Nonoy, buenas yan. Ayun mga kanonoy, oh. Oh, di ba? Mga kanonoy. Masiro na lang mga kanonoy ang lancha, pero si Idol Nonoy hindi masiro yan. Malabo pa sa sabaw ng pusit masiro to. Basta sa Idol Nonoy ang bumirada, sigurado yan, pangulam yan, mga danggit. Ang mga kuha pala dito mga kanonoy, ang kadalasan talaga mga danggit yung ano, dito sa tabi na to. Mga danggit yung mga nakukuha. Yan, birada, birada.
Pa, danggit.
Mga danggit mga kanonoy. May danggit mga kanonoy.
Wala na.
Ipangulam na tayo. Ilang piraso na. Ayun. Ayun. Ayun mga kanonoy, oh, danggit yan. Oh. Ayan oh. Mga kanonoy. Ayan, bumibirada oh. Mga kanonoy yung ano. Ayan oh. Poging-poging kanonoy. Mga kanonoy oh. Ayan oh, mga kanonoy oh. Ayan oh. Oh. Ayun oh. Diba mga kanonoy, may pangulam na tayo. Hindi na tayo masiro mga kanonoy. Siyempre, Idol Nonoy yata yan. Basta Idol Nonoy yung bumirada, talagang pangulam sigurado. Wala mga kanonoy. Medyo mahaba-haba na rin yung nahila natin.
Ito, dalawa magkadikit.
Yan, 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 yan. Yan mga kanonoy, meron daw. Sabi ni Idol Biling, ayun oh. Idol Biling.
Kapot mo.
Ano? Yun oh. Yan mga kanonoy, oh. Oh, pangulam na <laughs> mga kanonoy. Buenas talaga ng kamay nito ni Idol Nonoy. Buenas talaga bumirada. Ano mga kanonoy, oh. Kaya mga ano yan. Yan yung batang dagat dito mga kanonoy. Magaling din yan mga kanonoy humuli ng pusit.
Bantol. Bantol?
<laughs>
Ah, bantol. Ah, bantol lang ano rin, bantol. Mga kanonoy. Kung masipag ka lang dito mga kanonoy, sa pangulam lang, hindi ka talaga mawawalan. Basta masipag ka lang. Kasi pwede kang mag-arya mga kanonoy sa malapit lang na ano, malapit lang na pangpang. Pag nag-arya ka ng ganitong mga pukot, mga ganitong mga pukot, mga lambat, may pangulam ka na talaga. Hindi ka mawawalan. Grabe yung bumirada mga kanonoy. Oh. Mangawil pa kami niyan mga kanonoy pagka may time. Mga kanonoy.
Oh, kamay mo.
Ayun oh. Mga kanonoy. Oh. Diba mga kanonoy? Danggit. Sarap na ito mga kanonoy, ano, pamprito. Malinamnam yan. Paprito. Ah, mga kanonoy, sarap na itong ano. Puro danggit lang talaga. Ang iba naman nito mga kanonoy, kapag kayo madilim yung buwan, kung walang buwan, mag-aarya sila tapos dinadaing mga kanonoy.
Tawa nga lahat ng pating.
Ah, mga kanonoy. Pating mga kanonoy. Mga pating mga kanonoy. Bitawan yun mga kanonoy. Hindi makagad na mamatay yun mga kanonoy. Bibitawan natin mamaya yun. Kasi bawal yung mga ganyan. Mga kanonoy, sana marami tayong pangulam ngayon. Ulam na mga kanonoy. Kanonoy, oh. Birada talaga siya, oh. Mga kanonoy. Mga kanonoy. Si Idol Nonoy. <laughs> Puro naman Nonoy. <laughs> Puro na mga kanonoy, Nonoy. Mga kanonoy, ang bata na.
Ang lambat natin.
Ha?
Ano sa pataas. Nagalapat.
Yun lang. Kanina.
Hanger ang lambat natin.
Hanger?
Hanger. Awak.
Yun lang. Ayan yun mga kanonoy. Mga kanonoy, may naglalambat ay may namasol, oh. Oh, ayan, oh.
Ito, mayroon.
Ayun. Yan mga kanonoy, laki oh.
Pagkabati ko na po.
Ayun, laki oh. Laki mga kanonoy, pangulam na. Ay, pangulam lang malaki-laki kanonoy. Mga kanonoy, medyo marami-rami na tayong huli.
Masamo mga kanonoy. Ah, ang daming samo. Mga eagle mga kanonoy oh. Nakita nyo ba? Ayan oh.
Yan, may danggit.
Oh, mga kanonoy, meron daw. Mga kanonoy oh. Oh. Ayan, danggit mga kanonoy oh. Danggit, dalawa. Dalawa mga kanonoy. Basta si Idol Nonoy ang bumirada. Sigurado yan. Sigurado may pangulam yan. Mga kanonoy oh. Oh, ano yan. Tandaan nyo yung mukha niyan mga kanonoy ah. Pagka yan ang kasama ninyo, sigurado pang-ulam yan. Mga kanonoy. Ano masabi mo, Noy? Ah, masabi, Noy? Pangulam natin? <laughs> Mga marami na ba tayong pangulam?
Ah, awan. Sa may pang-ihaw.
Ihaw mga kanonoy. Iyan oh. Ano mga kanonoy oh. Pang-ihaw. Ihaw na tayo mga kanonoy. Dami na rin mga kanonoy. Hindi na rin tayo ano, hindi tayo lugi sa ano natin, Riyada. Lapit na. Malapit na tayo matapos mga kanonoy.
Ah, may pang-ihaw pa.
Pang-ihaw pa. Ano mga kanonoy, pang-ihaw daw. Ayun mga kanonoy oh. Oh. Ah, mga kanonoy. Yung pang-ihaw eh. Marami na tayo ano. Marami-rami na tayong pangulam mga kanonoy. Ito na tayo ano.
Ah, bantol. Oh.
Ayan oh.
Bantol natin sa susunod.
Yun, bantol. Ayun mga kanonoy, bantol oh. Ano bantol? Bantol! Pang-ihaw mga kanonoy. <laughs> Marami-rami na tayong pangihaw mga kanonoy.
Ito may ihawin na naman.
Mga kanonoy, may pangihaw na naman. Ayan o mga kanonoy oh. Oh, ha? Diba? Kanonoy oh. Ihaw na mga kanonoy oh. Ihaw na.
Pagdilim na talaga marami isda sa papa.
Amin na tayong pangulam mga kanonoy.
Nag-awak kasi yung lambat. Nagsuot lang isda.
Hindi sumayad. Mga kanonoy, marami na tayong pangihaw.
Buhay pa talaga.
Ayan o mga kanonoy oh. Oh, diba? Libre na talaga mga kanonoy. Pangulam-ulam na.
Dalawa.
Hindi na talaga malugi. Ayan pa mga kanonoy oh.
Ayan.
Ayan oh. Oh. Ayan mga kanonoy oh. Oh. Diba? Laki. Oh. Mga kanonoy oh.
Ayan pa.
Mga kanonoy. Pangulam lang, okay na.
Nangkit na nga, mahawin na kita. Tuhin natin yan.
Pangulam lang mga kanonoy, okay na.
Alas na ako, kita kita. Yan.
Ayan mga kanonoy oh. Oh. Danggit yan mga kanonoy. Diba?
Ulam.
Ulam. Yan pa mga kanonoy oh, dalawa oh. Dalawang samo pala yan. <laughs>
Muro rin isa. Oh, target. Kita na yun.
Mga kanonoy.
Ito. May target.
Ayun mga kanonoy oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Ano?
Oh, ayan oh. Oh, di ba? Mga kanonoy. Ulam-ulam na. Pang ulam-ulam na mga kanonoy. Ah.
Mahulog tayo mga.
Lapit na mga kanonoy. Lapit na yung ano. Lapit na tayo matapos. Hanggang saan yan ay?
Dito na lang.
Ah, yan na lang.
Diyan mamaya mga anak ko iba. Tinanggal lang namin kahapon ng daming bangka dyan.
Yan na mga kanonoy, tignan natin kung ano. Gaano karami yung huli natin. Yan mga kanonoy, mamaya na lang ulit mga kanonoy, pakita natin sa inyo kung gaano karami yung huli natin. Sige mga kanonoy, update natin.
Kailangan
Yan na mga kanonoy, may ang ulam oh.
May ano natin.
Libre na mga kanonoy. Yan na mga kanonoy.
Ulam lang.
Ulam-ulam lang.
Ha? Ayun.
Pang ulam-ulam lang.
Oo. Pa.
Okay. Pang ulam na. Yan mga kanonoy.